Alam niyo ba kapag ka once na nagmamahal tayo, ang pinakamasakit na moment kapag ka once na talagang sinabi na sa'yo ng diretso ng isang tao na hindi ka na niya mahal or meron na siyang kinalokohang iba. Masakit man ito isipin or masakit itong, ayan, mga kasawi, na tanggapin natin. Dapat mas maganda ito na sinabi nila sa atin ng mas maaga, yung talagang hindi ka pa nahuhulog na sobra-sobra sa kanya. Kasi kapag once na matagal itong sinabi sa atin ng mga taong mahal natin, mas lalo tayong mas durog na durog kapag ka sinabi nila ito sa atin na lately na or tayo pa mismo yung makakita na talagang meron na silang iba, yung pinagpapalit na tayo, di ba? Napakasakit isipin, kumbaga lahat na lang ginagawang effort mo, yung lahat ginagawa mo para sa kanya, yung lahat na andyan ka para sa kanya, yung bang wala ka ng mali na nagagawa para sa kanya. Pero kapag ka once ng isang lalaki or isang babae ay nagluloko nito, nag-cheat na ito, so ibig sabihin, hindi nila ito nakikita para sa'yo. Hindi nila ito na-appreciate. Bagkus, ang nangyayari ay talagang ginagawa nila ng paraan para magalit ka sa kanila or gagawa sila ng way para maramdaman mo na hindi mo na sila mahal. Kasi ang isang tao kapag kamahal ka nito at na marunong ito makontento, kahit sino pa yung babae, kahit sino pang lalaki yung lalapit sa kanya, kapag ka mahal ka nito, hindi yan matutukso kasi alam niyang meron na siya sa buhay niya. Meron na siyang, ah, tao na nagpapaligaya at umaasa sa kanya na talagang siya lang mismo sa buhay mo. Pero kapag ka mismo yung lalaki o isang babae ay nagloko, so ibig sabihin, huwag niyo nang bibigyan ng pagkakataon or second chance, third chance, kasi minsan hindi na talaga sila nagbabago dahil gawain na nila yun or unless na talagang talagang gustong-gusto na nila yung ginagawa nila, mga kasawi. Kasi may mga tao kasi na minsan, the more na pinagbibigyan natin sila ng chance, mas lalo nila tayong niloloko ng paulit-ulit. Kasi dahil paulit-ulit din natin sila na ina-accept. Pero kung mapapansin mo, kahit na ganito yung ginagawa nila sa atin, pero ang nangyayari, hindi natin sila kayang iwan dahil sobrang iniisip natin na hindi natin sila kayang tingnan na iba na yung kasama nila or hindi natin kaya na may iba nang mag-aangkin sa kanila. Kaya kahit minsan masakit sa nararamdaman natin, kahit na alam mong sabog na sabog ka na, sobrang hirap ng pakiramdam, sama ng loob mo, lahat ng paghihirap mo, okay lang para sa'yo, tinatanggap mo kasi para lang masabi mo sa sarili mo na baka magbago pa siya. Kasi mga taong ganito, mga kasawi, wala na itong pag-asa, hindi na talaga sila magbabago.
Kaya kapag naka-experience ka ng ganito na talagang talagang pinaparamdam sa'yo na hindi ka na mahal, hinahayaan ka na lang niya, ayan, hindi na niya, hindi mo na maramdaman sa kanya yung sobrang pag-e-effort niya sa'yo, yun bang kahit paanong, ayan, sasabihin sa'yo, "Han, may sakit ako," or "Han, may sugat ako," pero wala na siyang pag-aalala na nararamdaman pa sa'yo or baliwala lang sa kanya yung mga sinasabi mo. So, ibig sabihin, napakasakit nun para sa atin kasi alam natin na nasa iba na yung kanilang atensyon. Pero nagiging bulag-bulagan tayo dahil pinapaniwala natin yung sarili natin na baka pagod lang siya or baka naman ano lang siya, magbago pa siya, pero hindi na talaga, 'di ba? Kumbaga ikaw na lang yung kumakapit sa ganitong sitwasyon, ikaw na lang yung kumakapit sa isang relasyon na hindi na talaga mabubuo dahil may lamat na talaga ito, mga kasawi. Kaya kapag ka ikaw nangyari ito sa'yo, lagi mong tatandaan, huwag kang manghihinayang sa ganitong sitwasyon, huwag kang manghihinayang sa inyong relasyon kahit pa gaano ito katagal. Mas maganda na mahalin mo yung sarili mo, baka wala ka nang matira pa sa sarili mo kapag once na binuhos mo lahat ang pagmamahal mo sa isang tao na hindi niya deserve na mahalin siya na sobra-sobrang ganito, mga kasawi. Kaya nangyari ito na sa'yo, mga kasawi, mas maganda na mag-focus ka na lang sa sarili mong kaligayahan. Namnamin mo yung proseso kung gaano ka kahirap, na kung, namnamin mo yung proseso na kung gaano kasakit, tanggapin mo yan. Para sa bandang huli ay talagang may tao palang nakalaan para sa'yo, hindi lang talaga siya. Kumbaga, sabi nga nila, 'di ba, meron tayong makikita na isang tao, may makikilala tayo, may makakasama tayo, may magpapasaya sa atin, pero hanggang dun lang yun. Kumbaga, hindi naman talaga siya na nakatadhana sa'yo. May tao talaga na nakatadhana para sa'yo. Kaya pag dumating yung sitwasyon na talagang niloko ka ng isang tao, mas magandang mag-let go ka na lang. Kasi isipin mo na lang, kaya nangyari ito na mas maaga sa'yo dahil merong taong nakalaan sa'yo na ibibigay si God, na aalagaan ka niya, mamahalin ka niya, at hindi ka niya sasaktan. So, yun lang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po.